Mga bata, okay lang ba maging mapagmataas o mayabang? May isang hari sa Biblia na naging mayabang at masuwayin. Sa tingin nyo, pinarusahan kaya siya ng Diyos? At anong parusa ito? Kapayapaan mga bata, halina at matuto sa ating kwento na may pamagat na si Haring Uzzias na mababasa natin sa Ikalawang Kronika, Kapitulo twenty-six, uno hanggang twenty-three.
Sa isang lupain ng Huda, mayroong isang hari na labing-anim na taong gulang lamang. Ang pangalan niya ay Uzzias. Bata at maaga siyang naging hari mula nang mamatay ang kanyang amang si Amazias. Si Uzzias ay sa Jerusalem tumira, at naghari siya roon sa loob ng limampu't dalawang taon. Matuwid at mabuti ang ginawa ni Uzzias sa paningin ng Panginoon, katulad ng ginawa ng kanyang ama. Habang nabubuhay si Zacarias, na nagturo sa kanya na matakot sa Diyos, naglingkod siya ng tapat sa Panginoon at pinagpala siya ng Diyos. Isang araw, sinalakay ni Uzzias ang mga Filisteo at winasak ang mga lugar ng Gat, Jabne, at Asdod. Nagtayo siya ng mga lungsod sa nasasakupan ng Asdod at ng mga Filisteo. Tinulungan siya ng Diyos laban sa mga Filisteo at mga Arabo na naninirahan sa Gurbaal at laban sa mga Meunita. Nagbabayad sa kanya ng buwis ang mga Amonita at nakikilala siya hanggang sa Ehipto dahil sa kanyang kapangyarihan. Nagtayo rin siya ng mga kuta sa Jerusalem. Nagpagawa rin siya ng mga toreng bantayan sa ilang at nagpahukay ng maraming mga balon para sa kanyang mga kawan sa mga paanan ng burol at kapatagan. Kumuha rin siya ng mga magsasaka sa kanyang bukirin at mga tagapag-alaga ng ubasan. Si Haring Uzzias ay mayroon ding hukbo ng mga kawal na handa sa labanan. Silang lahat ay binigyan ni Uzzias ng iba't ibang sandata tulad ng panangga, sibat, helmet, pana, at tirador. Naging kilala si Haring Uzzias at naging makapangyarihan dahil sa tulong na nagmumula sa Diyos. Ngunit nang maging makapangyarihan si Haring Uzzias, naging palalo o mayabang siya. Nilapastangan niya ang Panginoong Diyos nang pumasok siya sa templo upang maghandog sa altar na sunugan ng insenso. Sinundan siya ni Azariah na punong pare at ng walumpu pang matatapang na mga saserdote ng Panginoon at sinabi nila, "Uzzias, hindi ka dapat magsunog ng kamangyan para sa Panginoon. Ang gawaing iyan ay para lang sa mga saserdote na mula sa angkan ni Aaron. Sila ang pinili ng Panginoon para magsunog ng kamangyan. Lumabas ka sa templo dahil hindi ka sumunod sa Panginoon. Hindi ka pagpapalain ng Panginoong Diyos." Nagalit si Haring Uzzias nang marinig niya ito sa mga saserdote. At habang hawak niya ang sisidlan ng kamangyan sa may santuwaryo sa templo ng Panginoon, ay tinubuan siya ng mga malubhang sakit sa balat at sa kanyang noo, ang sakit na keto. Nang makita ni Azariah at ng mga kasama niyang saserdote na tinubuan ng malubhang sakit sa balat ang noo ni Haring Uzzias, nagmadali silang ilabas ito. Hindi naman ito tumutol sapagkat naramdaman niyang siya'y pinarusahan ng Panginoon. Lumipas ang maraming araw, hindi na gumaling ang sakit sa balat ni Haring Uzzias, hanggang sa siya'y mamatay. Ibinukod siya ng tahanan, inalisan ng lahat ng mga katungkulan, at pinagbawalang pumasok sa templo. Ang anak niya na si Jotam ang namahala sa palasyo at sa buong lupain. Ang iba pang mga ginawa ni Uzzias mula sa simula hanggang katapusan ay itinala ni Isaias na anak ni Amos.
Mga bata, balikan natin ang tanong kanina. Okay lang ba maging mapagmataas o mayabang?
Hindi mabuti na tayo ay magmataas o magyabang, ano man ang mayroon tayo, dahil may isang hari sa Biblia na si Uzzias na naging mayabang at masuwayin. Dahil sa kanyang kapabayaan at pagsuway sa Diyos, ito ay nagdulot sa kanya ng malubhang sakit hanggang sa kanyang pagkamatay. Ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, huwag maging mayabang o mapagmataas. Ang pagiging mayabang ay hindi maganda dahil maaaring magdulot ito ng negatibong epekto sa sarili at sa ibang tao. Maaaring mawalan ng kaibigan. Kapag lagi kang nagyayabang, maaaring iwasan ka ng mga tao dahil sa hindi magandang ugali. Ang mga tao ay mas gusto ang mga kaibigang mapagkumbaba at marespeto. Hindi laging nasa itaas. Mahalaga ring tandaan na hindi palaging ikaw ang pinakamagaling sa lahat ng bagay. Magkakaroon ng mga panahon na matatalo o may mas magagaling pa sa iyo. Kaya't mabuting manatiling magpakumbaba, mga bata. Ikalawa, maging masunurin at mababang loob. Mga bata, kahit kayo ay nasa murang edad pa lamang, ay marunong na tayong sumunod sa mga utos ng Diyos. Huwag nating gayahin ang naging ugali ni Uzzias na naging masuwayin sa utos ng Diyos. Ugaliin din nating maging mababa. Ang kababaang loob ay isa sa pinakamahalagang ugali na dapat mayroon tayong mga bata. Sa pamamagitan nito, natututo tayong maging magalang, mapagpahalaga sa ibang tao, at hindi maging mayabang o palalo sa mga achievements at narating natin. Tandaan na ang lahat ng mabuting nakamit natin ay mula sa tulong ng Diyos. Philippians chapter two verse three. Don't be selfish. Don't try to impress others. Be humble, thinking of others as better than yourselves.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Don't forget to like, comment, and share because we care. Salamat sa panonood. Sa susunod na Adonai muli mga bata. Paalam!